Uh, mayong adlaw nausab kanato mga kaprobinsya, especially sa atong mga lakatan farmers nga kanunay nagasunod nagatan-aw sa atuang mga videos. So shout out once again sa akong mga bagong followers, especially sa akong mga kasilinganan diri sa amoang barangay o katong mga bago pa nato nga mga followers. Dili pa very informative ang atoang videos, pero sa inyong suporta nainganyo pa ko paghimo og video. So karong adlaw naa ta karon sa atoang area to, sa atoang two point five by two point five planting distance, ug na makita nato sa atong likod nga naa natay himusuanan kuhaan nagbulak karong adlaw. So walo na sila kapunuan nga naguna tungod kay fully rehab nito ang area, natay mga saha nga gipangbilin nga walay sakit. So nag-advance, nakabunga na gid intawon mga kaprobinsya, ug man natong kuhaan og puso karon. So upat ni sila nga nagdungan, pero kini pa lang ang nauna tungod kay advance ni og two days bago ni gawas gikan sa uh, punuan. So dire sa among area wala may nagagamit og fruiting bag or cellophane nga pangbalot, katong blue bag. So nga mao dire every week mi naga-spray og insecticide og fungicide, ginasagulan na mo og foliar. So any foliar nga atong gamiton, liquid foliar fertilizer, tungod kay usa po na sa makatabang para magpadako, makabukol sa bunga. So ipakita lang nako sa inyo ha mga kaprobinsya. So kani nga punuan mo na yung nauna. Ayun. Dirita. So pito na ka sipi ang atong ipadala tungod kay healthy man iyang dahon man pod. Ato na nagiihap, niabot na na og nine ka dahon nga healthy. So seven ka sipi ang iyahang naabot, mo na atong ipadala. Tungod kay usa sa atong basihan ang dahon mo na mohatag og uh, padagko. Aside sa fertilizer nga atong gi-apply, ang dahon pod healthy, na-sprayhan na na nato. So padalhon nato ni siya og seven hands. So gamit ang ato ang hagdan, mas importante gyud nga aduna kita niining hagdan mga kaprobinsya para safety og da- mas dali ang ato ang trabaho. So wala lang tay cameraman karon, walay mo kamera sa ato, so ipakita lang nako sa inyo ha unya ang pag, uh, pagkahuman na nato kuha niini.
A few inches later.
So natanggalan na nato og puso og bulak mga kaprobinsya. So maghulat na lang ta og seventy to eighty days para mag-harvest na ta. So mo na yang katibok ang area nako mga kaprobinsya. Kana hapit na po na sila mag-shooting. So kato lang ako ang ma-share sa inyo ha karong adlaw mga kaprobinsya. Ug unta nakatabang ni gamay, nakapa-inspired pa especially sa atong mga brothers and sisters nga naa sa abroad, mga O F W. So ako nag-engganyo sa inyo ha, pagbalik na namoy kapital, napagid mo'y area nga tamnan.
Hayag yun ang income sa saging. Labi na karon mga kaprobinsya, kaigo ta sa presyo. Month of January, fifth, uh, forty-eight per kilo na ang A. So kinsa may dili maengganyo magtanom niya na mga kaprobinsya kung inana kamahal ang presyo. So once again, daghang salamat sa pagtanaw sa akoang video and more power kanatong tanan, and may the Lord God bless us all. Alright.